You get older.
Po, andito po kami sa loob ng pier. Ah, mga kalapatids, andito na po kami sa loob ng pier, ha. Papasok na po kami. Papasok na po kami sa loob, mga kalapatids. Ano po, oh. Mga kalapatids. Shoutout nga pala kay Boss Ted, Boss Marvin, Boss Gary, Boss Amlin, Boss Jay, Idol. Ano po ba sa loob ng pier? Ayan po, oh. Batangas Port. Tingnan po. Ah. Batangas Port. Ah. Kitang-kita po. Ah. Mga kalapatids. Batangas Port. Ah. Ah, parking muna po kami rito para sa waiting ng aming pagsakay ng barko. Ah, update ko po sa inyo mamaya, mga kalapatids. Thank you po very much.
Eh, sa truck ni Nognog, papainom na.
Oh, ay, ano? Oh, ano tabo? Ano tabo kayo? Oh. Talo ko lang. Tawa sa sapang bato. Ang ano nyo, gusto nyo pa mineral. Kami yan, tubig gripo lang eh. Kumita na naman amo nyo.
Uy.
Naman lang. Amo yan si, ano, yung mga kohor. Oh. Sana niya, Boss Papi.
Yan o, eight fifty-three na. Kanina pa yan dyan sa taas. Mga eight thirty-one siguro. Ayaw pang bumaba. Galing siguro to ng Calapan, Mindoro. Yan o. Ayaw bumaba eh. Ewan ko ano problema nito. Hindi lang ako sure kung saan galing to. Pero sigurado ako Calapan, Mindoro galing to. Yung mga kasama niya wala pa. Wala pa yung dalawang off-color. Tumatambay oh. Yan. Baba na! Uy! Baba! Nako, ayaw talaga matinag ang loko. Yan oh. Baba na! Uy! Ayaw pa rin oh. Pabababain, eh, sorry, pabababain muna natin. Baka pala mapapasok natin tsaka maklak. Sayang. Aga pa naman. So ayan, halos nine twelve na natin na clock yung ibon. Siya ngayon, ayan. Oh. Yan siya. Oh. Yan. Loko eh. Kaya may mga dumating na rin. Yung mga galing sa north. Yung sa C P R C. Ayan oh.
Ito na, dumating na. Uh, ito pa pala yung entry ko isa. So go uh, later na sa uh, friends and relatives. Clock mo na to. Ito pa naman yung entry ko sa O C. Nagdatingan na rin yung sa north. Halos yung ano na lang natin, yung may entry na lang natin, wala pa. Ayan, nandyan na yung taso. Yung dalawa, ayan. Tsaka yun pa yung sa taso. Ito ata yung entry ko. Ah, hindi. So, andyan na rin yung mga ibon natin. Yung, yung mga galing north. Andyan na rin sa loob. Oh. Tingnan mo lang, parang loko-loko eh. Ito na yung mga galing south natin. Kompleto po tayo. Yan, yan po sila. Mga off color. Tsaka yung isa doon kanina. Ayaw pa magsibaba oh. Ito yung galing, sorry. Galing south pala yung sa ilalim, sa yung off color. Galing sa Calapan. Ayaw pang bumaba oh. Ayun, bumaba na. Yung entry na lang natin yung wala pa. Tigas ulo talaga oh. Kaya ako hindi ko muna in-entry to eh. Mabilis to eh. Kaya matigas ang ulo ngayon. Ewan ko lang kung bakit nagkaganyan. Moody ang mga loko. Yung in-entry ko, yun yung ano, yun yung biyag natin. So kung umuwi man siya doon sa kung saan siya galing, okay lang. Yan po. Ayaw po pumasok. Ito, nagbibilad pa yung isa. Tingnan natin kung andito na siya. Wala pa talaga. Oh, sorry. Ano ba yan? Pasensya na po at nanibago pa tayo sa cellphone natin. Yan po yung makulit kanina. Ayaw pumasok yung sa kaliwa. Yung isa bumaba na rin. Saan na ba? Yun oh. Ayaw po. Ito galing po ng Tarlac, Tarlac to. Yan. So isa. Saan pa ba yung iba? Dalawa, tatlo, apat. Apat. Ito na, bumaba na rin. Ay, hindi, dumating. Ayan. Ito yung entry natin. Pasok muna natin to. Crack muna to. So, yan po, friends and relatives, yung sticker na mga galing sa Calapan, Mindoro. Tatlo po. Uh, tatlo na po yung entry nato na, natin at uh, tatlo din po yung uh, yan, sticker na yan. So, uh, <clears throat> Clock pa tayo. At uh, salamat sa Diyos. At uh, ginabayan nila tayo. Ginabayan tayo ng Diyos. Uh, salamat kay ano, kay Kuya Gilbert. Kuya Gilbert, thank you talaga sa tip. At uh, salamat, maraming salamat Kuya Gilbert. Yan yung sa galing natin ng Tarlac Tarlac. Pero na, nasa ano yan, naging uh, tawag dito, naging uh, invalid dahil uh, hindi pa na-encode. So, <laughs> problema na yan ng club. Hindi ko na problema yun. So, ito yung galing natin sa North. Ah, sa, oh, sa North, Tarlac, Tarlac. Ito yung na, unang dumating. Ito yung galing North na, na unang dumating. Naka-club ring po yan. Yan. Gulat ako, biglang bumilis. Masabayan pa yung galing sa South. Tsaka ito po yung mga galing natin ng Calapan, Mindoro. Dalawa po. Ayan. Magkapatid po to. Yan po. Galing ng Calapan, Mindoro yan. Tsaka ito. So, meron pa tayong tatlong kulang galing sa Tarlac. Pero may isa doon sa taas. Ayun, oh, nakatambay. Oh. Hindi ko alam kung bihag yun or sa akin yan. Kanina pa yan eh. Ayan oh. Checker data. Ayaw pang bumaba. Tsaka, eto kanina yung, eto yung, yan, yung in-entry po natin sa North, sa Tarlac, Tarlac. Ah, uh, second to, uh, pinakauli po siyang dumating. Uh, mabagal siya ngayon. Okay lang yun. Tsaka ito, galing Tarlac, Tarlac din yan. Yan. Ito, galing Tarlac, Tarlac din. Ito yung naunang dumating na galing ng Calapan, Mindoro. eight thirty-one pala, nandito na to. Kaso dun sa taas tumambay. So, nung nag-una kong video is eight fifty-one. Pero hindi pa rin yung uh, bumaba. Naunahan pa siyang bumaba nung isa. Tigas ulo. Okay lang. So, yan yung mga in-entry natin. Yung isa, doon pa rin sa... Ayan. Tsaka, yung inantay pa natin is isa dito. Yung checkered. Tsaka dito din, yung checkered dito. Baka siya yung sa taas na yun. Yan, wala pang laman. Yan. Yung checkered dinantay natin dyan. Yung checkered na dito na isa, ito, yung kanina yung medyo matigas yung ulo. May itlog na nga yan, pero matigas pa rin yung ulo pumasok.
Tsaka dito yung blue bar. Ayan, may malaking tiwala natin dito sa blue bar na yun. Pero ewan ko sa kanya, bakit hindi pa rin nakauwi hanggang ngayon. So yun na lang pong kulang natin sa yung sa north na lang, yung Tarlac-Tarlac. Yung tatlo. Tsaka ito yung kahapon po, yung bumalik natin na galing ng Calbayog. So quarantine muna po to. Galing po ng Calbayog yan. Yan. March two, March three, March two niload yan. So Sunday binitawan, uh, kahapon na nakauwi. Okay na rin yun. Magaling pa rin. Pwede na natin ipang MacArthur yan next year. Yan, ayaw pang bumaba. Yun talaga. So yan na po, friends and relatives. Ingat po tayo palagi at uh, it's a fine, good Sunday. Ah, maganda na panahon. Yan, si Haring Araw. Maganda na araw ng Sunday yun. Tapos kanina umaga, umaga pa po tayo nagbitaw. Okay naman ang performance ng mga manok. So ingat po tayo palagi. Ma'am, I love you bro. I love you, ma'am. Pre Randy, uh, pre. Uh, mayong adlaw lang da mo. Uh, kag sa pamilya mo. Ayan. Yan ang si Bordagol. Tsaka yun yung broadcast ni Pre Randy. Sobrang pogi. Yan. Tingnan nyo. Andyan yung stick natin sa taas. Umakyat tayo kanina dyan eh. Sobrang kulit eh. Ayaw bumaba. Ay. Kaya inakyat natin pero ganun pa rin. Uli pa rin siyang bumaba. So, we tried but uh, hindi siya umabot. Pero okay lang. Yan. Yan, pogi-pogi. Yan ang mga ibon natin. Mga breeder. Mayroon na rin ano dyan. May inakay. Tsaka ito kay Boss J R. Ayan, may napisa na. Ayan, may sumisilip na. So, yan na po. Love you guys. Ingat po tayo. God bless. Ciao.